So, ayan guys, magluluto po tayo ng gata. Yung kamuting kahoy, yung pinakita ko, guys. Magluluto po tayo nun, guys. Wait, wait, wait. I center mo lang. Guys, ilagay ko na tong gata, ha? Yung una sa gata. Kompleto to, you know. Ganun muna. So yun guys Lagayin ko na yung isda Ay hindi isda ba Mag ikot ikot o Yung gulay Sige unahin ko na to Tapos tatanggalin ko lang ha? Kasi ano to eh Lutuhin ko muna to guys Tapos mm. yung vegetables Matagal maluto yun Unahin ko muna ito Tatatuin ko muna ng sandali, guys. So, ayan. Senior, yas, so ayan, guys. Tanggalin ko muna yung isda. Kasi madaling maluto to. Masisira to, guys. ayoko nang maputol-putol in, eh. Lulutuin ko muna yung kamuting kahoy. Napakuluan na to, ha. Ayan, ang bango, guys. So, yummy. Wait. Stay there. Ayan guys. So, ilagay na natin to. Of course. Ito po yung kamoteng kahoy dito sa amin guys. I don't know kung nagluluto kayo dyan. <laughs> so, ayan. Kamoteng kahoy. Masarap to guys. I tell you. Wala yun no? oh nagano siya, nagbubuswag na. Oh my God, baka malalabas yung tubig. Ayan o, oh, oh, wala na, ano, bin video mo. Ayan mm. eh naman tong videographer po guys, walang kwenta. Para joke lang. biro lang kita ilapit mo. Mm. Ayan. So, ayan guys. Lulutuin so, ko muna to ng lutuin. Matagal to guys. Kasi kailangan lutong, lutong, luto, luto. Siya. Kailangan lutong, luto. Center mo. Hanapin mo yung center. So, ito guys. Ito yung kamuting kahit sa gata to guys. Ha. Linuluto ko to ngayon sa gata. Unang gata ito guys. Unang gata. Wala na oh, natunaw na. So ayan. We're going to cook. Ayan guys, masarap to. Ayan guys, yung pinaghimayan namin. O ba diba? Mugang! <laughs> Wow, ang ganda guys. So, nilagyan ko ng sili. Napaka-red. Wow. Center mo. Nakakakubat. Balik na natin tong fish. Guys. Kasi half cooked pa lang nito. May seahorse. Seahorse daw to guys. Eh. Guys, seahorse daw. so, nga naman. Seahorse. Napatod si Guntok. So, ganito kahirap maggalato na magluto ng gata, guys. Slowly, slowly, but surely. Yan lang siya And then, what to do next? This is the uh, last gata. The last. Lagay na natin for it. Yeah, like this, guys. Lulutuin pa natin to ng mahabang panahon. Alright? May na. Masarap to, guys. Promises. This is yummy. Okay. Oh. Oh. So, yan na, guys. So, tingnan nyo. Ano na siya Parang, ako. Ang bilis no mag -bo may boiled. Ayan pa. Ano pa natin guys? Sige, steamer, steamer. At kaya sa kanya. Ito na yung isda. Palalim natin. Sabi baga kasi. Ano? Layo ng konti. Sige, kaya mo lang simente daw, mahulog yun so, eto guys, nagluluto na kami ng gata. Yummy. Oh, yummy, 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 yummy. Napaka-yummy ang gata guys. So, as you can see, no? So, ano na siya, oh. Naggagata na talaga guys. Sarap. Makain ba kayo nito guys? <laughs> so ayan guys nagano kami gagatan na malapit na maluto syempre lala sarap so ayan na guys tapos na po kami ayan na guys kain na po tayo lunch time yeah sarap to guys lain alright tayo na. Thank you for watching guys. Please subscribe to my channel. Joyce Passion Vlog. Maraming maraming salamat. God bless po tayo. guys